Ayan. Hello, hello! Magandang umaga, magandang araw, ano man po ang oras niyo dyan. Kumusta po mga kabayan ko? At sa lahat po ng mga subscriber ko at mga manonood, magandang umaga po uli sa inyong lahat. At dito sa Ireland, malamig na malamig na umaga. Ngayong araw pong ito ay araw ng linggo at naisipan ko mamasyal at samahan niyo ako at lulubos-lubusin ko na ang aking pamamahinga kasi bukas ay may trabaho na ulit. Labanan na. So, kailangan ay naka-ready. So, pasyal muna tayo. Medyo nakakaboring na sa bahay at kinakailangan mag-relax naman. So, ngayon, sasama ko na kayo. Kita niyo yung lugar ko. Malapit lang ito sa bahay namin, pero maglalakad tayo siguro mga 15 to 20 minutes. So, tara po at sana ma-enjoy nyo yung aking video ipapakita sa inyo, yung lugar na dadaanan ko. Ayan. Ito po, medyo naka-incline yung kalsada. Medyo paahon. <laughs> Pag hindi sanay ay hihingalin. May mas matarik pa dito. Yun, ang pupuntahan po natin ay lake. Napuntahan ko na dati, may in-interview ako na isang Pilipino. Pero hindi ako nakapag-enjoy. Doon lang talaga siya nagsama sa akin. Pero hindi ako nakapamasyal. So, papasyal uli natin. At nang makita ko ng husto yung lake. Ayan. Matataas na, ano bang tawag dyan? Pine tree. Ayan po. Bale, sa kabilang daan naman, yan yung papunta ng town. Doon sa pinag-groceryhan namin. Marami rin nagbabike. Ayan. Medyo malamig po. Hindi pala medyo, malamig talaga. So yan, may dala akong bonnet. Hindi ko lang muna sinuot. Katapos ko lang maligo eh. Ayan, paahon na. Masyadong matarik na. Ayan. Pa-incline po yan. Ayan, kung makikita nyo yung pinagdaanan ko.
Ang gandang tingnan ng mga lupa, nagi-green. Kaso kung sa ating ganyan ang lupain at wala ring tanim, ay medyo walang silbi, di ba? Sayang naman. Dapat tataniman natin ng saging o anuman kung pwede magulay. Ay nako, paahon po ito. Walang exercise. Ayan. Huh. Hiningal ako. Anak ng tete. <laughs> Wala pong exercise. Ayan o. Kung nakikita nyo, palusong to. So, yan naman kabila. Paahon. O, yan sa gilid. Kita naman nyo, di ba? Ayan, ang gandang kuhanan. Kukuha lang ako ng medyo maayos na view para ipakita ko sa inyo. Ayan. Hiningal ako. Grabe. Ito, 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 ito. Ayan. Ayan, ganyan pala dito sa amin. Probinsya eh. Medyo malayo kami sa city, sa capital ng Ireland, doon sa Dublin. Bali, kung magbubus po, ay 2 oras. Siguro kung may service, 1.5 hour. Ayun. Ayan. Company. Ayun, kumusta po sa lahat ng mga manonood. Maraming salamat sa pagsubaybay ng mga video ko. Ayan. Ayan. Para talaga akong nasa probinsya lang namin sa Mindoro. Yun nga lang, pinagkaiba, eh maganda ang tanawin. So ayun, kung nakikita niyo yung lake doon, ayun, medyo malayo pa eh. Pero paikot lang yan. Ayan.
Pero habang naglalakad tayo, magsha-shoutout muna ako doon sa mga nagpapa-shoutout. Siyempre, kasiyahan na po ng ating mga kababayan at mga subscriber ko na mabati sila. So, hayaan muna nyo ako mag-shoutout. Ayan ang likod. Ayun, may dala akong kopya. Babasahin ko. Si Dong Ki Channel. Dong Ki Channel from Limerick City. Bali si Donkey Channel ay sealant builder yung nakalagay. Hello po, sir. Salamat po sa panonood. Si Raymart Gatong, taga Mindoro. Kumusta po? Isang mangyan din po at gusto ring mag-abroad. So yun, sir. Kumusta po dyan sa atin? At kay Sir Manny Kailo ng USA na siyempre laging nakasubaybay sa akin. Kumusta po kayo? Hello! At kay June Bal. Sana, sabi niya sa akin, sana makaalis na siya this year. At dalawa yung in-applyan niya na agency. Yung isang bansa ay po sa New Zealand at yung isa ay Ireland. At tinatanong niya sa akin kung alin ba raw ang mas maganda. Para sa akin, kung sa lugar din lang ng pagbabasihan, sa New Zealand ako. Pero sa sahudan, siguro, palibhasa wala akong idea, siyempre dito tayo sa Euro, di ba? Mas mataas. Kaya, ayun, kay Junbal, sana makaalis ka. At kahit sabi mo nga kung sinong mauna sa dalawa, di ba? Ireland at New Zealand. Yun po, good luck po. At kay Ramsey David, dyan sa Navan, Navan, Ireland. Kumusta po, sir? Salamat po sa panonood. At sana po ay lagi kayo nakasubaybay. At yun, kay Aris, kay Raymond at kay Allen ng Mushroom Farm. Kumusta? Pasensya na at hindi ko kayo nasa-shout out. Siguro nanonood kayo ngayon. Si Sir Aris pala, yun po ay bago lang dito sa Ireland at galing siya ng Poland. Lumipat siya dito, nag-cross country. Hindi, nakapag-grocery na ba kayo? Hindi ko kayo nakikita. So, ayun. At kay Sir Apolinar Lescas. Matagal ko na daw siyang subscriber sa Africa pa. At noong 2008 hanggang sa makauwi ako. Ngayon po ay si Sir Apolinar ay nasa USA na at pinitisyon ng kanyang mga anak. Napakagaling naman po. Ay, kumusta po kayo dyan at sa inyong pamilya? Mag-iingat po kayo at salamat po sa pagsubaybay sa aking channel. Kay Sir Tony Ferrer, Eduardo Ferrer ng Israel, at kay Diane Bal Ferrer ng Holy Land. Laging nanonood. Maraming salamat, sir, sa walang sawa niyong panonood. Ayon. At sa aking pamilya, sa aking mag-iina, kumusta kayo dyan? Mag-iingat kayo. At sana ay makauwi ako sa itong taon na to. Ayun, at sa aking mga kapatid na nanonood. So, ayan na. Ito na yung daan ulit. Medyo mahaba-haba pang lakarin. Ayun, doon tayo galing. Up. Tanggalin tsinelas ko. Di ba, ang ganda palang tingnan kahit na mababa yung pader. Ano kaya, ganyan sa atin ang pader? Siguro po, maraming magnanakaw na papasok. Di ba? <laughs> Magandang tingnan yung pader. Ang cute. Mababa lang. Then, kita nyo yung gate. Kita naman nyo yung gate. Nakabukas lang. Di ba? Sa atin, hindi po yan po pwede. Sigurado, ang ating mga mababait na magnanakaw, eh, talagang mamanmanan yung ganyang bahay natin. Ayan. Makipot po lang ang daan dito. Iniisip ko pa baka mali yung napuntahan ko. So, ayan, siguro kakaliwa na ako dito. Yun, gusto ko lang kumustahin uli yung mga nabigyan ko ng tips na agency na sana nakakita na kayo ng employer o natawagan na kayo ng agency. Gaya nga ng sinabi ko kahapon sa live. Kaya po ako paulit-ulit kahapon dun sa live. Ay minsan merong bagong pumapasok, ay live naman po yon. Kaya inuulit ko na sana nakakita na po kayo ng agency. Mula dito sa cross country, gusto mag cross country. Good morning. Yung gusto mag cross country dito, pwede pwede po, at sana lang ay merong available na para sa inyo.
At yung mga galing sa Pilipinas naman, yung ibinigay kong agency sa inyo, sana napuntahan nyo at yun naman po ay legit na legit at wala po kayong babayaran. Yung isa, libre nga ang medical, yung isa naman ay may bayad. Pero wala pong problema yon. Kapag po kayo ay may medical na, ibig sabihin po nun, aalis na kayo. Maghihintay na lang po kayo. Ayun. So sana yung mga nabigyan ko ng tips at meron ng natawagan na, mag-message po kayo sa akin na sana ay makaalis kayo at sabihin nyo sa akin na natawagan na kayo ng employer o ng agency. At isa pong kasiyahan ko yon. Isa pong kasiyahan ko na isa kayo sa makaalis o mapili ng employer. Di ba po ba? Eh, ang gusto ko lang naman po ay makatulong sa inyo. Ayun, tingnan nyo ulit yung harapan ko. O, ayan. Ayun na po yung lake. Ayun kung nakikita nyo, malapit na pala. So, ibig sabihin, kakanan, kakaliwa po ako dito. Ito yung pinanggalingan ko. Siguro mga 10 to 15 minutes ang lakad, sa mabilis na lakad. Kaso kung lalakaran ng may gayong katarik, ay talaga namang nakakahingal, walang exercise. <clears throat> Ayun po, tuloy-tuloy lang po tayo. Sa lahat nga pala ng mga nandito, yung nag-chat sa akin habang nagla-live ako kahapon sa Donegal, si Sir Kalolo Channel ba yon? Pasensya na, medyo hindi ko naalala kahapon kung anong pangalan niyo, sir. Ang naalala ko lang sa Donegal kayo. Donegal ba ang pronounce? Ayun po. At isa rin pong HGV mechanic. Gaya nga ng sinabi ko, sir, kung nanonood ka ulit ngayon, baka meron dyan. Baka pwede ako makasingit. Sasabihin ko na sa inyo, sa lahat po ng mga manonood, gusto ko pa rin lumipat ng pinagtatrabahuhan kasi po yung Pinagtatrabahuan ko ay hindi company. Eh, sanay po tayo sa company at siyempre pag nangungumpanya maraming benefits. Although yung sahod naman ay hindi nalugi, so kailangan pa rin natin ng maayos na kumpanya. Kasi pag hindi po pagkumpanya, medyo ano ba yon, bubog sarado sa trabaho. Ayan po, ito. Kumaliwa na ako dito at marami ring sasakyang naka-parking. Ito po yung lake na sinasabi. Ayan. Bawal yata mangisda. Nung time na may in-interview ako dito, maraming itik eh. Maiingay. Maganda sana po kung merong araw. Ayan. Ayan, may mga itik nga. Ayan, oh. Ayan, may mga sasakyan. Ayun, mayroon dong gate. Ewan ko kung pwedeng may loop walk. Siguro pwedeng maglakad doon. Ayun, may bilihan ng kape dito. Ayan, nakuha na natin muna yung mga itik. Ayan. Ayan. Itik po ba yan o pato? Eh, kasi maganda. Ang ganda ng kulay. Ayan. Ay, lumalapit sa akin. Wala naman akong pakakain sa inyo. Ayan. Ayan po yung lake. Ay, lumalapit sa akin. Hindi kaya manuka to? Ayan. Kuha na natin. Tik, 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 tik. Diba? So, ayan. Binili ko po ito, 50 cents.
Ayan. Ang ganda po ng, ano po ba ito? Pato o itik? Pero kung makikita nyo yung ulo, kala mo kalapate. Oh. Ayaw magpahuli. Ito pa, oh. Ayan, ayan, ayan. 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 Ayun, nakakatuwa lang, no, pakainin. Ang mababait nila. Ang dami, oh. Ayan. Ayun. Kape muna po tayo. Nilalamig na ako. Malamig talaga dito. Hindi na ako nakaramdam ng init dito sa Ireland. Puro lamig po. Ganun po ba talaga? Sa lahat po ng mga matatagal na dito, wala po bang mainit na dito? Paano po tayo? Pagkatapos nito, mamamasyal na po tayo. Papasok po tayo dun sa loob at ipapasyal ko kayo. Merienda lang muna ako. Sakit sa kamay. So yun po. Pasyal na tayo para matapos na. So pasok tayo sa loob. Mamaya bibili ako ng kape. Hello. I'm good. May tindahan. Hello.
So yan, may kape dito. Mamaya, bibili tayo. Emmy Loop Walk. Yeah. Donate tayo. Attention, no overnight camping at this lake. Alcohol free zone, no adult bicycle, all dogs must be on lead. Wow. Good morning. Yeah. Ayan. Morning. Good. So, hello. Hello. So, ayan po. Pare-pares natin first time na makikita ito. Itong lake na to. Ayan. So, diretso natin. Masakit na yung kamay ko. Malamig masyado. So, nakabonet naman po ako. Ayan. Please donate for the upkeep. Keep donation box located at entrance. Ayan. Hanggang saan kaya ito? Excuse.
Hello, hello! Kumusta po? Nalibang po ba kayo sa pamamasyal natin? Saglit man po ay kahit papaano ay nakakita kayo ng view dito sa Ireland, sa probinsya. Kahit ako, ngayon ko lang napasyalan to. Hindi ko na rin po tinuloy yung pag-ikot dahil ang makikita lang naman natin ay puno, tabi ng lake. So yun, at inaasahan ko na kahit papaano ay nalibang kayo. Ayun, sana po dun sa mga nabigyan ko ng tip, comment lang po kayo kung nakakita na kayo ng employer, natawagan na kayo ng agency, para naman kahit papaano, masarap po sa pakiramdam na kayo ay paalis na o natawagan na kayo at na-interview na at makakalipat na kayo o makapupunta na kayo sa ibang bansa na pupuntahan nyo, sa mga binigay kong tips sa inyo. Yun po. Hanggang sa muli. Bye-bye.